Stop.
I want it, I got it. I want it, I got it. I want it, I got it.
Update guys sa aking mga tanim. Ito na lang ang natira. Yung mga magaganda ang bulaklak wala na. Ito. At ayaw lumaki yan. Tulad kong ano, pandak. Ano ba yan? Nalagyan ko na ng ano yan, abono, pataba. Ba't kaya ganyan yan? Ayan o. Yung nasa kwarto ko, ang ganda-ganda na. Oh, di ba? Ang ganda. Ang ganda niya, no? <laughs> Bukadkad parang bulaklak na ng mukadkad. Ito naman, may isa siyang kasama dyan, kaya dalawa sila. Hindi ko naman pwedeng ilipat kasi baka magtampo na naman. Pag nilipat ko sa malaking pot, paso, magtatampo sila. Ayan, no, tulad niya, no, ayaw lumaki. <laughs> Nagmana sa may tanim. <laughs> Diyos ko Lord. Ayan, di ba ang ganda? Oh, ang ganda-ganda yan pala, no? Sana mamulaklak yung mga ganitong tanim. Ito nga pala yung ano, oh. Ang laki-laki na niya, di ba? Laki-laki na niya. Ayan na siya. Update, update. Ayan yung muntik nang mamatay na tanim ni Lola na ako na ang nag-alaga mula hanggang ngayon. Ayan na yan, ganyan na siya kalaki. Ah, di ba? <laughs> Chee! Ito naman yung nandito sa salas. Onda, yung maraming tumubo, apat. Ayan, apat po yan. Yung tumubo. Ayan, oh, di ba? Ganyan na lahat yung tanim ko. Wala na yung purple ang ano, ang bulaklak, namatay na. Kasi pag hinawakan ni Lola, sabi ko wag niyang hawakan noon. Hinawakan niya kasi mainit yung kamay niya ay. Pag mainit yung kamay mo, hindi ka makakaparami ng mga pananim na may bulaklak. Ayan. Lalo na sa gulay. Ayan. Thank you. Update guys sa aking pananim. Ito pa yung isa. Ayan. Yung maliit yan dati na nakalagay sa maliit na paso, transfer ko na. Kasi palaki na siya ng palaki. At lagyan ko ng pataba doon sa loob. Kasi yung pataba nila dito parang feeds ba na ano, pahaba. Na matigas. Need mo pa ibabad sa tubig. Kaya ayan. Nilagyan ko na lang sa loob. Ayan, green green na sana ano.
Lumaki pa siya at na maparami ko yan. Baka magustuhan ni Lola, yan na naman ilalagay niya sa sala sa ano, this coming Chinese New Year. Tulad nung nasa salas. Dati ayaw niyang ano, gusto niyang itapon pero inalagaan ko. Kasi siya pag nagpatubig siya ng mga halaman, araw-araw, eh hindi naman na naarawan, lalo na dun sa labas. Dati, grabe. Ang hirap ano, turuan ng matanda, mas grabe pa sa bata ba. Talagang mga matatanda ngayon. <laughs> Tama pala yung sinabi ng mga matatanda ay ano, babalik sa pagkabata. Yan. Yan, ganda di ba? Green na green. Laki na ng paso niya. Oh. Ayan. Shoutout po nga po pala sa mga nagpapalipad, nagpaparenew, at sana huwag kayong magsawa po sa aking channel. Kay shoutout po kay Sir Manny Villar from Qatar. Andre Blessings from California. Take care, my dear best friend, Andre Blessings. At sa lahat po ng mga tumutulong sa aking channel, Sir Kabozing from Alaska, salamat po. And advance happy birthday po to you. Sana'y marami ka pang mabigyan din ng tulong at mamonetize na rin ang channel mo para maibalik siksik liglig naman yung mga sinishare mong blessing sa amin. Ingat kayo po dyan. At sa mga aking ka-team, Team The Addicts, ang aking leader, shout out kay founder, ay, leader Nonal Mix Vlog. Siya po ang aking tinayong leader mulat sa pool sa Team The Addicts. Ayan, maraming salamat po sa mga members. Thank you sa support nyo. Sa mga team na pumupunta sa aking live. YT friends, members. Sana hindi kayo magsawa. And sa mga Team Unity, T Hippo Babes, Team TASS, Team The Addicts, Team Un Influencers. <laughs> Thank you and God bless to each and everyone. This is Aweng Chubby Chick Chick. Aweng Mix Vlog. Ayan, shout out. Shout out, shout out.